Sinisiguro ho ng palasyo na tutulungan ito mga kababayan po natin na apektado ng panibagong pagsabog ng Bulkang Kanlaon. May mga development po dyan si Bombo Annalie Soberano.
Inaalam na ngayon ng gobyerno kung ano pa ang mga kinakailangang tulong ng mga lokal na pamahalaan sa Negros na apektado sa explosive eruption ng Bulkang Kanlaon. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga concerned agencies na mabigyan ng kaukulan at karampatang tulong ang ating mga kababayan doon. Pagtiyak ni Castro, tinututukan ng pamahalaan ang pangangailangan ng mga lugar na apektado na patuloy sa pag-aalburuto ng Bulkang Kanlaon. Dagdag pa ng Palace Press Officer, nakahanda ang Office of the President na magbigay ng karagdagang pondo sa mga lokal na pamahalaan sa Negros kung kinakailangan. Tugon ito ng palasyo sa hiling ng local government units, partikular sa La Castellana, na magdagdag ng kanilang pantustos sa pagkain at iba pang pangangailangan ng mga apektadong residente. Sa ngayon, sinabi ni Castro, patuloy ang ibinibigay na serbisyo ng Department of Social Welfare and Development sa mga evacuees. Nakikipag-ugnayan na din anya ang DSWD field offices sa Western at Central Visayas para sa kinakailangang tulong ng mga local government units doon. Pakinggan natin ang pahayag ni Undersecretary Claire Castro.
Ang binibigay ng serbisyo po, ayon na rin sa direktiba ng ating Pangulo, ang DSWD po ay hanggang sa ngayon po, ngayong April 8 ay sinabi po na ang field offices po sa Western and Central Visayas ay closely coordinating po sa mga affected local government units. At patuloy pa rin po ang pagbibigay ng mga provisions of family food packs and non-food items sa ating mga kababayan na naaapektuhan. At as sa ngayon po, level 3 pa rin po ayon po sa PHIVOLCS ang level, ang alert po. So, nandun pa rin po ang panawagan ng mga LGUs na huwag po pasukin yung 6 km radius sa dangerous zone. Kung kinakailangan po, ito po ay titignan po mabuti kung ano po ang pangangailangan ng mga LGUs at agad-agad pong bibigyan. Coordinating po sa
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!